Matapos ang biglaang pagsibak sa kanya kahapon sa Kamara, unang nagpakita sa media si dating PNP Chief Police General Nicolas Torre. Nagpunta roon si Torre para bisitahin si ML Party List Representative Leila de Lima.
Yun, sinasabi ko sa inyo. <laughs> Eh, di ba? Pag ikaw na-depress, ha, merong nagmukha kang tanga sa publiko, ikaw ay sinibak, ikaw ay tinanggal, di ba? Sino una mong pupuntahan? Di ba? Siyempre yung mga importante sa buhay mo, o yung alam mong makakatulong sa'yo, or yung mahal mo sa buhay, o yung pagka-depress mo, yung pagka-stress mo, eh doon ka unang pupunta. Junel! <laughs> Ito, bira si Torre. Siguro nakita nito, baka walang driver. Kasi siyempre matagal na kulong to si De Lima, baka na <laughs> naghirap, naiwan ng driver. Ay, baka naman. Ay, De Lima. Yun naman. Sis! <laughs> Baka naman pwede akong driver. <laughs> Siguro, medyo ano naman, hindi naman ako nanalayo sa itsura ni Junel. May ano pa naman to? Si ano, ano ba ang weakness sa driver ni De Lima? Sige, kayo na sumagot. Hindi na ako, ha? Kayo naman. Hindi ako parating lang nagsasalita dito. <laughs> Dapat kasali kayo. Okay. Ano sa tingin ninyo ang mga katangian na gustong driver ni De Lima? Papasa kaya si Torre? Oh. <laughs> Isipin mo, yan ang una niyang dinalaw. Ah, happy birthday, De Lima! Sana mapunan lahat ni Torre ang pagkukulang ng iyong driver.
Na ginugunita ang kanyang kaarawan ngayong araw.
Sa tanong na kung kamusta ako, naghahanap buhay.
Ito malikot.
As to the na nagulat ka of your relief or you disappointed over it?
Well, so many things were said in the past days by other people. Pakinggan nyo na lang muna sila. I'm still composing my thoughts. I'm still composing my thoughts.
<laughs> Hindi siya makasagot, no? Kung kamusta na siya, ganyan-ganyan. Ha? Ay, nakakaawa to si Torre. Nakakaawa, ha? Sabi nga ni Bato, eh, naawa siya. Kasi mamaya may kukwento ako bakit na <laughs> parang kawawa. Ako, hindi ako naawa, pero mukhang kawawa talaga.
And I'll be making a statement in due time.
Sabi ni Torre, wala siyang tampo kay Pangulong Bongbong Marcos na nag-utos sa kanyang pagsibak at nagtalaga sa kapwa Ilocanong si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez bilang officer in charge ng PNP.
Hanap ka ng tagline? Look at me straight in the eye.
Nakong. <laughs> <laughs> Wala kang sama ng loob? Ah, may pa look at me straight in the eye. <laughs> Ah, sige, sige, panindigan mo yan, ha, mamaya babasagin ko yan. <laughs>
Do I look like somebody who is bitter?
Do you think it was unfair, sir? Kung ano po yung nangyari?
Wala nga akong sama ng loob. And I'm a good soldier. Kung may order, I just follow it.
Tinanong din si Torre kung kinausap siya ng Pangulo matapos ang kanyang pagkasibak.
Kung meron man. Executive privilege.
Yeah. <laughs> So wala siyang sama ng loob. Ang tanong, nung sinibak ka ba, kinausap ka ng presidente? <laughs> Executive privilege. <laughs> Amin na lang. Ha? Naalala nyo, nung kino-corner ito ni sa Senate hearing ni Cayetano at saka ni Imee. Oh, puro sila executive privilege. Executive. Ngayon ginagamit niya ulit hanggang interview, executive privilege. <laughs> Na bakit? Kasi kung kinausap ka, sasabihin mo, yes, nagkausap kami. Ano pinag-usapan nyo? Hindi ko na, saka na ako magsasalita. Oh, may ba't sinasabi mo executive? Hindi ka pa kinakausap, bugok! <laughs> Niloloko mo naman yung tao eh. Ah, di ba? Ang dali mo namang sabihin, kinausap ka na ng Pangulo eh. Ba, hindi mo masabi. Ah.
Pwede.
Binura din ni Torre ang mga haka-haka na siya ang uupo bilang bagong NBI Director dahil hindi raw siya kwalipikado. Ayaw niya rin sagutin ang mga espekulasyon kung tatanggapin niya ang ibang pwesto sa gobyerno kapag siya'y inalok ng Pangulo.
Let's just wait for the official announcement kung meron man.
Pero sir, tatanggapin niyo kung meron?
Let's just wait. Masyado namang nauna ang karwahe dyan.
<laughs> So, kung inalok ka, tatanggapin mo, eh, antayin na lang natin, antayin. Bobo ka na lang pag tinanggap mo yun. <laughs> Hindi, di ba? Bigyan ko kayo halimbawa. Pakonsuelo de bobo yun eh. Sabi nga, yan ang pinakamataas, PNP chief. Tapos tinanggal ka. Pwede ka namang ilipat eh. Di ba? Ilipat ka muna. O nauna yung announcement ng paglipat. O di ba? Hindi. Minidya ka agad. Sinibak ka. O. Pero para hindi ka magtampo, bibigyan ka ng posisyon. Parang si Gadon, ginawa ng posisyon eh. Wala naman yung posisyon niyang ganong dati, di ba? O, yan ang pakonsuelo de bobo. Kaya nga bagay kay Gadon yun eh. Bobo ng bobo. Kaya binigyan ng pakonsuelo de bobo <laughs> si Gadon. Ayan, hindi ibibigay sa'yo. Bobo ka pag tinanggap mo yun. <laughs> Pabira ka, Torre. Matalino ka naman siguro.
Pag tatanggapin o hindi, eh, wala pang ang announcement.
Nag-file na raw ng vacation leave si Torre para pag-isipan ang mga pangyayari sa kanyang buhay. Pero nananatili raw siyang nasa serbisyo at patuloy ang pagsuporta sa Administrasyong Marcos.
I took a leave, which I will do. I think the second time in my career. For approval of the Chief PNP, and I'm planning to Use the maximum leave authorized, yung my vacation leave, my service leave,
<laughs> So, doon muna tayo. So, ibig niyang sabihin, hindi siya nalulungkot, pero pagkatapos noon, magli-leave siya. Pangalawang beses pa lang niyang ginawa. Ngayong panataon, kung kailan ka sinibak. So, hindi ka nalulungkot yan, sa lagay ng yan. Hindi, tingnan mo yung pagmumukha mo. Mukha. Ito to, hindi ka nalulungkot. Tingnan mo. Hindi ka nalulungkot, nag-leave ka. Tapos gagamitin mo na lahat ng leave mo. Uubusin mo na. Sa madaling salita, mahaba. Oh, hindi mo alam kung hanggang kailan, mahaba. Hindi ka pa nalulungkot niyan. <laughs> Ewan ko.
service leave.
Vicky, nagpasalamat din si Torre sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa kanya.
Eto, ate muna, dito tayo. Medyo naguluhan ako doon. Sabi niya hindi siya nalulungkot, pero nag-leave siya. Di ba? Mahaba pa. Pero ganyan naman yan si Torre. Lalabas yan sa media, hindi niya ipapakitang affected siya. Pero sa katunayan, affected yan. Naalala ko noon sa siege, nung sumuko si Pastor Quiboloy, isipin mo, siya ang nagsaing. Ha? Siya nagtagal doon, siya naghanap doon. Siya lahat. Tapos sumuko si <laughs> Pastor Quiboloy sa ISAFP. Nung tinanong siya patungkol kay Pastor, wala siyang masagot. Kinabukasan, bida na siya. <laughs> Di ba? Ganitong ganito to si Torre. Kaya nag-iisip muna yan sa simula kung anong isasagot niya na hindi siya mapapahiya. Kaya hindi niya masagot about doon sa kanyang kung saan siya ililipat. Lulusutan niya muna. Naalala niyo yung katungkol sa siege, susumukot si Pastor Quiboloy. Hindi siya agad pinagmamalaki niya siya sa kanya sumuko, pero nung tinatanong walang alam. Di ba? Pero mapupuna niyo ron. Kitang-kita sa pagmumukha niyang masama ang loob niya. Talagang mukhang kawawa ang itsura ni Torre doon. Same thing dito, nakikita mo pinipilit niyang tumawa. Pero hindi niya maitago. Wala siyang masagot. Wala silang problema. Okay sila, pero para sa kanya, pahinga muna ako. Okay, hindi ko tatanggapin yung patungkol dyan sa NBI, kung ano man pwesto. Basta as of now, pahinga muna ako. Oh. So sa madaling salita, na-depress.